At yun na nga guys, hindi tayo nagtatapos dyan. Meron pa tayong isa pang ginawa pang option para wala yung kanyang remarks na violation. Kasi nga, 24 hours na hindi pa ako nakaka-reply. Ang dami-dami reply. Pero hindi ko magawang mag-reply. Diba ang hirap? Kasi gusto ko na mag-reply dun sa mga nakaka-engage mo pero hindi ka maka-reply. <laughs> Tayong tutorial para dyan. Kaya nito, oh.
I-click mo lang yung profile mo na may tatlong guhit sa baba. Then, click mo lang yung settings. Tapos, hanapin mo yung activity log. Click mo lang yung connection. Then, click mo lang ulit yung followers manage. Tapos, pagka-click mo, piliin mo yung comments. Tapos, makikita mo dyan kung sino yung naka-engage mo, kung kailan na hindi ka na makapag-comments. Ito, sample, kunyari, mag-delete ako. May lalabas siyang remove. At pero, syempre, hindi ka basta makapag-remove dyan. At pero, syempre, bago mo ma-submit yan, kailangan ng password. Na para lang sa seguridad na ikaw na mismo talaga nag-delete ng mga comments na yun.
Yun lang po, sana ay nasundan nyo. After ng ilang minuto lang ay pwedeng-pwede na kayong mag-comment. Yun lamang po. Salamat. Bye.